Capricorn, naramdaman mo na ba na may isang taong dahan-dahang lumalayo pero sa kabila ng lahat, nananatili pa rin ang presensya nila sa buhay mo? Ang taong bumitaw sa iyo ay hindi pa rin tunay na malaya, may paraan ang tadhana, at tahimik na inaayos ng uniberso ang lahat pabor sa iyo. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pag-ibig, ang sakit, at ang mahabang paghihintay ay lahat patungo sa isang sandaling magbabago ng lahat? Ngayong gabi, matutuklasan mo ang mga lihim na matagal nang ibinubulong ng mga bituin, ang mga senyales na hindi mo napansin, at ang katotohanang may kapangyarihang baguhin ang takbo ng iyong buhay magpakailanman. Makinig ng mabuti dahil ang tadhana mo ay kumakatok na. Capricorn, habang bumababa ang gabi at kumikislap ang mga bituin sa langit, naitanong mo na ba kung bakit may mga taong umaalis sa buhay mo, pero patuloy mo pa ring nararamdaman ang kanilang enerhiya sa paligid mo? Sa paniniwalang Filipino, bawat kaluluwang dumadaan sa landas mo ay may iniiwang bakas, isang aral, isang mensahe, isang pahiwatig ng langit. Ang taong bumitaw sa iyo noon ay maaaring inakalang nakatakas na, ngunit hindi kailanman nakakalimot ang tadhana. May plano ang uniberso, tahimik nitong inaayos ang lahat, ginagabayan ang mga pusong magtagpo muli sa lugar kung saan talaga sila nababagay. Ngayong gabi, maging mapanuri sa mga palatandaan, ang kumikislap na kandila, ang numerong paulit-ulit mong nakikita, o panaginip na tila totoong-totoo. Ito ang mga bulong ng kalawakan, mga paalala na ang nakalaan para sa iyo ay laging babalik. Maghanda ka, Capricorn, dahil ang katotohanang matutuklasan mo ngayon ay maaaring magbago ng iyong puso at ng takbo ng iyong buhay magpakailanman. Emosyonal na pagkatuklas. Capricorn, panahon na upang harapin ang mga damdaming matagal mo nang itinatago sa kaibuturan ng iyong puso. Ang taong bumitaw sa iyo ay maaaring inakalang madali lang lumayo, ngunit ang pagkawala nila ay nag-iwan ng puwang na hindi mo maikakaila. Araw-araw, inuulit mo sa iyong isipan ang mga alaala, ang tawa, ang maliliit na kilos, ang mga pangakong binitiwan sa mga sandaling tila walang hanggan. Tulad ng puso ng isang Pilipino, naalala mo ang bawat detalye, naniniwala na bawat pagkikita ng kaluluwa ay may dahilan. Ramdam mo ang tahimik na kirot, ang bigat sa dibdib, na para bang ang uniberso mismo ang nagpapaalala sa iyo na ang koneksyong ito ay hindi kailanman basta-basta. Marahil ay nahuli mong iniisip sila sa mga hindi inaasahang oras, sa tahimik na umaga, habang nagsisindi ng kandila sa panalangin, o kahit sa iyong mga panaginip. Sa paniniwalang espiritual ng mga Pilipino, ang mga panaginip ay hindi basta random, nagdadala ito ng mga mensahe mula sa banal, mga banayad na pahiwatig ng tadhana na patuloy na hinahabi ang masalimuot nitong mga landas. Maaaring napapansin mo rin ang maliliit na senyales sa paligid mo, isang kantang biglang tumugtog sa radyo, isang katagang narinig mo sa usapan, o mga numerong paulit-ulit mong nakikita, mga bulong ng uniberso na nagsasabing, "Pansinin mo ito." Hati ang puso mo sa pagitan ng pagbitaw at pagkapit. Ilang beses mo na ring tinanong ang sarili mo, bakit siya umalis? Ako ba ang may mali?
Ang mga tanong na ito ay nananatili at normal lang iyon. Sa kulturang Pilipino, pinaniniwalaan na ang puso ay hindi lamang tagapagdala ng damdamin, kundi ng enerhiya rin, enerhiyang nagdurugtong sa mga kaluluwa sa kabila ng oras at distansya. Ang enerhiyang ito ay hindi lang alaala, isa itong senyales na ang koneksyong pinagsaluhan nyo ay hindi pa tuluyang napuputol. Ngayong gabi, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang iyong mga nararamdaman. Sindihan ang isang maliit na kandila, puti kung maaari, at ibulong ang iyong pangalan ng marahan, hayaan mong umagos ang damdamin mo ng malaya. Ang apoy ay sumasagisag hindi lang sa liwanag, kundi sa kaliwanagan at koneksyon sa espiritual na daigdig. Habang ginagawa mo ito, maaari mong maramdaman ang init, ang banayad na panginginig, o isang presensyang tila yakap ng hangin, at ayon sa tradisyong Pilipino, ito ay mga mensahe ng uniberso na nagsasabing, nakikita at naririnig ka. Normal lang makaramdam ng pagdududa, lungkot, o galit. Hayaan mong umangat ang mga damdaming ito ng walang paghusga. Capricorn, ang tunay mong lakas ay hindi sa pagtatago ng iyong emosyon, kundi sa pag-unawa at pagtanggap sa mga ito. Bawat luha, bawat buntong hininga, bawat tibok ng puso ay may dalang aral, mga aral na naghahanda sa iyo para sa kung anong nakatakdang bumalik sa tamang panahon. Maaaring maalala mo rin ang mga salitang binitiwan nila noon, mga pangakong ngayoy bumabalik bilang katahimikan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may umalis ngunit nananatili sa isipan, madalas ay dahil magkaugnay pa rin ang inyong mga tadhana. Hindi nakakalimot ang uniberso, at ang mga karmic na ugnayan ay hindi madaling maputol. Ang paglayo nila sa iyo ay maaaring kailangan, ngunit hindi nito binubura ang enerhiyang sabay ninyong nilikha. Ngayon, alalahanin ang mga gabing nagtataka ka kung iniisip ka rin ba nila, ang katahimikan na tila may humihila sa puso mo. Ang hila na iyon ay higit pa sa pangungulila, isa itong kosmikong senyales, paalala na hindi pinapabayaan ng tadhana ang mga kaluluwang tunay na konektado. Sa mga susunod na sandali, sisimulan mong makita ang mga pattern at mga senyales na magpapatunay sa katotohanan na ang taong bumitaw sa iyo ay hindi makakatakas sa tadhana, at ang nakalaan para sa iyo ay laging makakahanap ng daan pabalik sa tamang oras, ayon sa plano ng uniberso. Capricorn, ito ang panahon mo para parangalan ang iyong damdamin, tanggapin ang mga aral, at ihanda ang puso para sa mga rebelasyong malapit ng mabunyag. Bawat pakiramdam, bawat alaala, at bawat bulong ng hangin ay bahagi ng isang mas mataas na banal na plano, marahang ginagabayan ka patungo sa kaliwanagan, sa paghilom, at sa mas malalim na pag-unawa. Ang iyong emosyonal na paglalakbay ay sagrado, at sa pagtanggap mo rito ng buong puso, handa ka nang humakbang tungo sa mga espiritual na pahayag na naghihintay sa susunod na yugto ng iyong tadhana. Espiritual na pahayag.
Capricorn, ngayon na tinanggap mo na ang lalim ng iyong mga damdamin, panahon na upang lumampas sa hangganan ng puso at pumasok sa mga espiritual na katotohanang tahimik ng humuhubog sa iyong landas. Bawat sandali ng pananabik, bawat oras ng pag-aalinlangan, ay higit pa sa alaala, isa itong mensahe. Sa kulturang Pilipino, matagal nang pinaniniwalaan na ang paglalakbay ng kaluluwa ay ginagabayan ng mga puwersang hindi nakikita, at na ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga palatandaan, babala, at mga banayad na pagbabago sa enerhiya. Ang taong bumitaw sa iyo ay maaaring inakalang malaya na sila, ngunit hindi kailanman ganoon kasimple ang tadhana. Ang kanilang mga desisyon, pagkawala, at ang enerhiyang nananatili ay mga sinulid ng isang mas malaking habi na patuloy na tinatahi ng kalawakan. Sandali mong alalahanin ang mga nakaraang tagpo, ang mga biglaang pagkikita, hindi inaasahang salita, at mga pagkakataong tila nagkataon lang. Sa pananampalatayang Pilipino, kapag ang isang koneksyon ay itinadhana, walang distansya o katahimikan ang makapapawi nito. Maging ang mga bituin ay saksi sa mga ugnayang ito, at ang kosmikong enerhiya ay walang humpay na kumikilos upang matiyak na ang mga landas na dapat magtagpo ay magtatagpo sa perpektong oras. Maaaring lumayo sila sa pisikal na paraan, ngunit espiritual, pinanatili ng uniberso ang tali ng kanilang kaluluwa sa karmic na plano na kasama ka. Siguro napansin mo na rin ang mga palatandaang tila masyadong kakaiba para ipagwalang bahala, isang kumikislap na kandila, isang ibong biglang lumitaw, o mga numerong paulit-ulit mong nakikita sa relo o resibo. Sa paniniwalang Pilipino, ito ang mga pahiwatig ng langit, mga sagradong pahiwatig mula sa banal. Nagsasalita ang uniberso sa mga handang makinig. Inaanyayahan ka nitong buksan ang iyong puso at makita ang katotohanang nakatago sa likod ng minsang naramdaman mong pagkawala. Bawat senyales ay may dalang mensahe na ang taong bumitaw sa iyo ay hindi pa rin makakatakas sa tadhana, at ang enerhiya sa pagitan niyo ay nananatiling buhay, naghihintay lang na mapansin. Ngayon, isipin mo ang mga damdaming sumisibol kapag naiisip mo ang kanilang pagkawala. Maaaring may galit, kalituhan, o lungkot, ngunit sa ilalim nito, naroon ang hindi maikakailang hibla ng koneksyon. Ang hiblang ito ay espiritual, lumalampas sa oras at espasyo. Itinuturo ng karunungang Pilipino na madalas nagtatagpo ang mga kaluluwa sa iba't ibang buhay, nag-aaral, nagbabahagi, at minsan sinusubok ang pananampalataya. Ang mga pagsubok at sakit na pinagdaanan mo, Capricorn, ay hindi parusa, mga aral ito, maingat na inihanda upang ihanay ang iyong kaluluwa sa tadhanang itinakda para sa iyo. Maaaring maalala mo rin ang mga panaginip na tila napakatotoo, ang mukha nila, ang tinig, o mga sandaling tila nangyari sa ibang dimensyon. Sa tradisyong Pilipino, ang mga panaginip ay mga mensahe mula sa banal, mga pintuan kung saan ibinubulong ng uniberso ang gabay nito. Ipinapakita ng iyong mga panaginip ang balanse ng karma, na ang nawala ay hindi tuluyang naglaho, at ang binitawan ay muling babalik ayon sa oras ng kalawakan.
Ito rin ang tamang panahon upang magnilay sa manifestation at mga espiritual na ritual. Ang pagsisindi ng puting kandila habang nakatuon sa iyong intensyon ay isang karaniwang gawaing Pilipino upang anyayahan ang kaliwanagan at gabay ng banal. Habang sumasayaw ang apoy, dinadala nito ang iyong mga panalangin sa espiritual na daigdig, hinuhubog ang iyong enerhiya upang umugnay sa uniberso. Ang pagbigkas ng iyong pangalan, tahimik man o mahina, ay isang kumpirmasyon ng iyong presensya at kahandaang tanggapin ang mga katotohanang inihahanda ng tadhana. Ang paggamit ng mga halamang tulad ng sambong o damong Maria, o ang paglalagay ng basong tubig malapit sa kandila, ay nakatutulong upang palakasin ang espiritual na enerhiya, ayon sa mga sinaunang turo ng ating mga ninuno. Capricorn, nasubok na ang iyong pasensya, at pinatatag ng panahon ang iyong pananampalataya. Ngayon, handa ka nang makita ang mas malawak na larawan. Ang tadhana ay may paraan ng pagbabalik ng balanse, ng pagbubunyag ng espiritual na katotohanan sa likod ng tila paghihiwalay. Ang taong bumitaw sa iyo ay hindi makakatakas sa balanse ng tadhana, nakaugnay pa rin ang kanilang paglalakbay sa iyo. Tahimik na kumikilos ang uniberso, ginagabayan sila, sinisigurong bawat kilos, bawat desisyon, at bawat pag-isip ay naayon sa kung ano ang kailangang mangyari. Maaaring maramdaman mo ang banayad na hila sa iyong dibdib, isang init o biglang kaliwanagan. Hindi ito basta pagkakataon, mga kumpirmasyon ito na kumikilos na ang banal na plano. Itinuturo ng mga gabay espiritual ng mga Pilipino na ang mga ganitong damdamin ay senyales ng kaluluwa, isang pahiwatig na nalalapit na ang panahon ng pagbubunyag ng katotohanan. Ang taong umalis, anuman ang kanilang dahilan, ay bahagi pa rin ng iyong tadhana. Hindi ka kailanman iniwan ng uniberso, tahimik lang nitong hinabi ang mga sinulid ng kapalaran sa likod ng mga mata, inihahanda ang muling pagkikita, ang pagkaunawa, o ang aral na kailangang maipahayag. Ang espiritual na pahayag na ito ay panawagan din para sa pagninilay sa sarili. Hinihikayat ka nitong tingnan hindi lamang ang kanilang paglalakbay, kundi ang paglago mo rin. Ano ang natutunan mo mula sa paghihiwalay na ito? Paano nito pinalakas ang iyong intuisyon, habag, at pag-unawa sa tadhana? Itinuturo ng karunungang Pilipino na bawat pagsubok ay may dahilan, bawat sakit ng puso ay isang guro. Sa paggalang mo sa iyong mga damdamin at sa pagtanggap mo sa mga senyales, isinasalalay mo ang iyong sarili sa mga puwersang espiritual na gumagabay sa iyong buhay. At sa huli, Capricorn, tandaan mo ito, ang uniberso ay laging kumikilos para sa kabutihan mo. Ang mga espiritual na katotohanang iyong natutuklasan ay hindi upang pasanin ka, kundi upang palakasin ka. Hindi nakalimot ang tadhana, hindi sa'yo, at hindi rin sa taong bumitaw. Bawat alaala, bawat aral, at bawat bulong ng banal ay bahagi ng isang dakilang plano, siguradong sa tamang oras, darating ang kaliwanagan, ang paghilom, at marahil ang muling pagkikita.
Huminga ka ng malalim, damhin ang enerhiya sa paligid mo, at hayaang pumasok ang mga pahayag na ito sa iyong puso. Nagigising ka na sa mas mataas na pag-unawa, isa na nagbabago ng sakit tungo sa karunungan, ng kalituhan tungo sa kaliwanagan, at ng paghihiwalay tungo sa isang malalim na pagkilala sa hindi maiiwasang daloy ng tadhana. Pagpapakita at gabay. Capricorn, ngayon na nakita mo na ang mga espiritual na katotohanan sa likod ng paghihiwalay, panahon na upang kumilos, hindi sa pamamagitan ng pamimilit, kundi sa pag-aayon ng iyong enerhiya sa tadhana at sa paglalang ng kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo. Ipinakita ng uniberso na ang taong bumitaw sa iyo ay hindi makakatakas sa mga karmic threads na nag-ugnay sa inyong mga landas. Ngunit kasing halaga nito ang pagtutok sa sarili, sa iyong paghilom at mga hangarin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang tunay na manifestation ay nagsisimula sa kaliwanagan ng puso at kadalisayan ng intensyon. Kung ano ang inilalabas mo sa uniberso, iyon din ang bumabalik sa iyo, at ang mga kilos mo ngayon ang lumilikha ng mga alon ng iyong kinabukasan. Ritual ng pagninilay at pag-aayon sa enerhiya. Magsimula sa paglikha ng isang sagradong espasyo para sa iyong pagninilay. Sindihan ang puti o dilaw na kandila bilang sagisag ng kaliwanagan at gabay ng banal. Ilagay sa tabi nito ang maliit na mangkok ng tubig, hayaang sumalamin ito sa liwanag ng apoy, bilang simbolo ng daloy ng enerhiya sa pagitan mo at ng uniberso. Karaniwan ito sa tradisyong Pilipino, kung saan ang tubig ay itinuturing na tagapaglinis at tagapagpalakas ng intensyon. Huminga ng malalim at marahang ibulong ang iyong pangalan, kasabay ng taos-pusong panalangin. Handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin, at pinapalaya ko ang mga hindi na para sa aking kaluluwa. Ang simpleng ritual na ito ay nagbubukas ng daan upang ang kosmikong enerhiya ay makipag-ugnay sa iyong mga hangarin. Pagpapalakas ng pananampalataya at pagpapakita. Habang nagmumuni-muni, isalarawan mo ang landas ng tadhana na nagdadala ng tamang tao at karanasan sa iyong buhay. Isipin mong magaan ang iyong puso, walang galit o takot, ngunit bukas sa enerhiyang matagal nang nakalaan sa iyo. Sa kulturang Pilipino, ang visualization ay madalas isinasabay sa panalangin o chanting. Maaari mong ulitin ng marahan ang mga pagpapatibay, affirmations, gaya ng "Tiwala ako sa tamang oras ng uniberso. Ang nakalaan para sa akin ay hindi kailanman mawawala. Ang uniberso ay tumutugon sa kaliwanagan, pananampalataya, at paulit-ulit na paniniwala." Mga palatandaan ng uniberso, ang mga pahiwatig ng langit. Pansinin ang mga banayad na senyales, isang biglang simoy ng hangin, isang kumikislap na kandila, mga ibong lumilitaw sa kakaibang sandali, o mga numerong paulit-ulit mong nakikita. Hindi ito mga pagkakataon, mga mensahe ito na nagsasabing nasa tamang agos ng tadhana ang iyong enerhiya. Tinatawag ito sa kulturang Pilipino bilang pahiwatig ng langit, mga sagradong gabay para sa mga handang makaramdam at maniwala. Pakinggan ang iyong intuisyon, Capricorn, at isulat ang mga mensaheng sumasalamin sa iyong puso. Ang mismong pagsulat ay isang anyo ng koneksyon sa banal na plano.
Pagpapatawad at pagpapalaya. Ang manifestation ay nangangailangan din ng pagbitaw sa nakaraan. Kahit dala mo pa ang sakit, kailangan mong palayain ang galit at bigat ng damdamin. Sa paniniwalang Pilipino, ang paghawak sa sama ng loob ay humaharang sa agos ng mga biyaya. Kailangan mong palayain ang taong umalis, hindi bilang pagtanggi, kundi bilang pagtiwala na asikasuhin ng tadhana ang natitirang bahagi. Sabihin ng marahan, "Pinapalaya ko ang lahat ng hindi na nakabubuti sa akin. Tiwala ako sa uniberso na ibabalik sa akin ang tunay na nakalaan." Ang mga salitang ito ay naglilinis ng iyong espiritual at emosyonal na espasyo, inihahanda ka para sa muling pagdating ng biyayang totoo para sa iyo. Pagpapalakas ng sarili at kaluluwa. Ang manifestation ay hindi lang tungkol sa pagbalik ng iba, kundi sa pagyakap sa sarili mong paglago. Capricorn, nais ng uniberso na kilalanin mo ang iyong lakas, tatag, at kahalagahan. Gawin ang mga bagay na nagpapalusog sa iyong kaluluwa, pagsusulat sa journal, pagmumuni, pagsisindi ng kandila, o tahimik na pagninilay. Sa mga ritual ng mga Pilipino, madalas isinasama ang mga elemento ng kalikasan tulad ng bato, halamang gamot, o bulaklak sa sagradong espasyo bilang sagisag ng pag-ugat at pagkakaisa sa enerhiya ng mundo. Ang mga simpleng gawaing ito ay nagpapalakas ng iyong espiritual na daloy, iniaayon ito sa tamang oras at banal na layunin. Mga kumpirmasyon ng pag-unlad. Habang nagpapatuloy ka, mapapansin mong may maliliit na pagbabago, isang biglang kapayapaan, isang di inaasahang mensahe, o mga sabayang pangyayari sa iyong paligid. Ito ang mga patunay na naririnig at tinutugunan na ang iyong mga hangarin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturo na ang tiyaga at pananampalataya ay mahalaga, ang oras ng tadhana ay hindi nakikita, ngunit palaging kumikilos. Pasasalamat at pananampalataya. Huwag kalimutan ang pasasalamat. Sa kulturang Pilipino, ito ay isang sagradong kaugalian, ang pagkilala sa uniberso bilang katuwang sa iyong paglalakbay. Magpasalamat sa mga aral, sa mga gabay, at sa mga biyayang paparating. Ang pasasalamat ay nagpapataas ng iyong espiritual na panginginig, ginagawa kang mas bukas sa mga biyayang nakahanay sa iyong kaluluwa. Pananatili sa tiwala at tadhana. Capricorn, manampalataya ka. Ang taong bumitaw sa iyo ay hindi makakatakas sa isinulat ng tadhana para sa inyong dalawa. Ang iyong mga dasal, ritual, at hangarin ay naghahanda sa daan para sa pagkakahanay, kaliwanagan, at marahil pagkakaisa muli. Tiwala ka na ang uniberso ay patuloy na hinahabi ang bawat sinulid, ang mga alaala, mga aral, mga panaginip, at mga senyales, tungo sa disenyo na tunay na makabubuti sa iyong kaluluwa.
Ang iyong kapangyarihang lumikha ng tadhana. Sa pamamagitan ng mga ritual, pagninilay, at pagpapatibay, hindi ka lamang naghihintay, aktibong nililikha mo ang iyong kapalaran. Ang nakalaan para sa iyo, pag-ibig, kaliwanagan, o banal na pag-unawa, ay hindi kailanman mawawala. Sa paggalang mo sa iyong puso, sa pag-aayon ng iyong enerhiya, at sa tiwalang ibinibigay mo sa mga puwersang espiritual, lumalakad ka ngayon sa landas na matagal nang inihanda ng uniberso para sa iyo. Pangwakas na pahayag, Capricorn, habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, panahon na upang pagsamahin ang lahat ng mga aral, pahayag, at pagpapakita, manifestations, tungo sa isang espasyo ng pag-unawa at pagtanggap. Tinalunton mo na ang lalim ng iyong mga damdamin, natuklasan ang mga espiritual na katotohanang gumagabay sa landas mo, at nagsimulang iayon ang iyong enerhiya sa tadhana. Sa kulturang Pilipino, itinuturo na ang buhay ay binubuo ng mga aral na maingat na inihabi ng uniberso, at bawat sakit, bawat pananabik, bawat munting senyales ay may dalang mensaheng nakalaan para sa ating paglago. Ang taong bumitaw sa iyo ay hindi makakatakas sa tadhana, nakaugnay pa rin ang kanilang paglalakbay sa iyo, at sa tamang panahon, ang nakalaan para sa iyo ay laging makakahanap ng daan pabalik. Hindi lang tungkol sa paghihintay. Tandaan mo, Capricorn, hindi lang ito tungkol sa paghihintay sa isang taong babalik. Ito ay tungkol sa pagpapalago ng sarili mong kapangyarihan, sa pagtitiwala sa mga palatandaan, at sa pag-aalaga sa sagradong enerhiya na nakapaligid sa iyo. Sindihan mo ang iyong kandila, pagnilayan ang mga aral, at hayaang mapuno ng pasasalamat, gratitude, ang iyong puso. Sa espiritual na tradisyong Pilipino, ang pasasalamat ay nagpapalakas ng enerhiya ng iyong intensyon, nag-aanyaya ng kaliwanagan, kapayapaan, at gabay ng banal sa iyong buhay. Mga bulong ng uniberso. Habang nagpapatuloy ka, panatilihin bukas ang iyong mga mata at puso. Pakinggan ang mga bulong ng uniberso, ang pagkislap ng ilaw, ang numerong paulit-ulit mong nakikita, o ang panaginip na tila totoo. Ito ay mga kumpirmasyon na tama ang iyong landas, at aktibong gumagalaw ang tadhana upang gabayan ang mga kaluluwang nakaugnay sa iyo. Ang mga karanasan mo noon ay hindi nasayang, ito ang naghanda sa iyo upang tanggapin ang espiritual na paggising na unti-unti nang nagbubukas ngayon. Paalala mula sa mga bituin. Capricorn, hayaan mong ang mensaheng ito ay magsilbing paalala. Hindi ka kailanman nag-iisa, at ang tunay na nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Magtiwala ka sa divine timing, parangalan ang iyong mga damdamin, at ipagpatuloy ang iyong manifestations ng may kaliwanagan at pananampalataya. Tahimik na kumikilos ang uniberso, inaayos ang bawat detalye, upang maibigay sa iyo ang matagal nang nakalaan, pag-ibig, pag-unawa, at espiritual na kaganapan. Isang pagsasara, isang panibagong simula.
Huminga ka ng malalim, damhin ang enerhiya sa paligid mo, at sabihin sa iyong sarili: "Tiwala ako sa landas ng tadhana. Ang nakalaan para sa akin ay laging babalik." Hayaan mong gabayan ng panalangin ito ang iyong puso habang papasok ka sa susunod na yugto ng iyong buhay, puno ng kumpiyansa na ang uniberso, ang iyong intuisyon, at ang mga aral ng nakaraan ay magkakatuwang sa paggabay sa iyo tungo sa pinakamabuting kapalaran. Capricorn, tandaan mo. Ang iyong paglalakbay ay sagrado. Ang iyong tadhana ay hindi matitinag. At ang iyong hinaharap ay naglalaman ng mga biyayang matagal nang nakalaan, naghihintay lamang na iyong mapansin at yakapin.